Ako ka nga. Huwag! Laging pupunta mo. Ang dami pang kanin.
Ako kasi itong tubig dampol, oh.
Ayun, yun na eh.
<laughs> Paumalapit dyan.
Bawal na bata ang soft drinks.
Ano, mako na saro. Mako na nga. Nakabidyo pala.
Video!
Sausawan.
Hindi nakita kasi si Royal mo, ano, ay, dampol.
Anong jaja? Walang jaja dito! Jojo, meron.
Nainom ng ano.
Ito. Ayaw mo sausawan namin. Oh. Sausawan kayo.
Paano pumasawsaw sila? Sinasarili.
Ano yan?
Lagay niyo sa isang baso.
Wow. Ang 1.5.
Maganda na pula ko. Kuya, kunin mo. Buksan ko.
1.5, dali.
Mamaya na yung pahudunan muna.
Mamaya na yung, ano, yung Pansit.
Ay ko.
Ulo, kunin mo sa brain. Buksan ko.
Magkatapos magkarain, lutuin yung pansit.
Ikaw nga, Joy. Ano? Sausawan, oh.
Eh, akin.
Hoy, anak! Hindi ka pa tapos pagkain.
Aha.
Huwag mo ito ilabas prito at di man yung mga inarano eh.
Mamaya.
Bigyan mo lang konti tapos ipuno mo tubig.
Ayun yung anak mo, baka maano sa mantika. Mainit yun ang mantika. Lalagyan mo na yung makeup niya.
Wala nang urutruhan yan. Isa-isang baso lang.
Baso lang yan.
Sa dami natin, eh, ewan ko lang kung abutin pa tayo dyan. Jared, kaunti lang bigay mo dyan. Kalahati lang. Oh! Mamaya. At baka naman magka-UTI yan.
Mamaya maghintay na lang ng pagtunaw ng yelo, ha.
<laughs> Maganda muna ako, ayoko maghintay.
Ang kanin.
Oh, kay ate. Isa kami ni ate. Inuubos na dyan po. Dali na pag-ubos na.
Hoy! Ubusin yan, ha?
Oy. Tipidin nyo yan. Bahala kayo. Wala na.
Naandyan ang financier natin, si Bani.
Kamay mo, kay Jepe.
Ito.
Hindi man nga nag-ambag si Bani. Bani, ikaw naman ang magbili ng coke. Ah, ang pera mo?
Sa atin. Ate. Tingnan akong baso.
Kay Calvin.
Ano, wala na. Side na, side na.
Kay Nunay.
Yelo pa man ito. Yelo na nga!
Patunawin nyo. Patunawin mo, gusto mo makalamang.
Lagay mo sa tubig.
Pag natunaw yan, marami pa yan.
<laughs> Mamaya na ito, mamaya na. Wala na mahingi sa inyo.
Diyan po, subukan mo
Yummy.
Oo.
Ay, painom mo si Calvin.
Ako. Lagi pa yung ato natawag. Magsigaw lang.
Ate, ginanga.
Ang sama mo daw ng ginanga mo.
Sarap.
Ano, kulang pa kayo ng kain dyan? Kain na kayo.
Sabi akong kanin. Kanin.
Isda,
Kanin pa, tingnan mo nga. Jojoy, ubusin mo muna yan.
Mga isda, ang dami yan.
Baka di ka dyan makaalis ng hindi ubos yan.
Yeah.
Naalat-alat si Bilas Nunoy, ano? Ayop na yan. Pero lang ganyan eh.
Ang kanin pa rin
Na ano, naawa nga ako ng kagabini.
Tapos tapos, oy, tapos, ano, malakas lang ang kita nung palitaw.
Hmm? Hmm? Hmm?
Ano?
Sino pa ha?
Uy, abungan tiba-tiba.
Dalawa man sila dun.
Nino?
Yung isa ba yan?
Kahit pa dalawa, 7,000. Ba?
Wala ko lang lugi.
Big 3-5 sila.
Sino ang dalawa sila to?
Bagay, bigyan mo lang si Nunoy ng tig 500 baga nung isa. Tig isa sila 500.
Tayo, 1.5.
Hindi man nga ang binata.
Hindi yung bibigyan si Nunoy pa sa krito.
Wala na, pag nakarating na kay Kuya Bin.
Alin?
Wala pa yung
Alin pa na luway.
Yeah?
Kulang pang pagluswa. Tandaan mo.
Kain, tatay! Kain po.
Alin? Kasi painumin mo man ito.
Diba? Kain.
Kay ate yun. Mamam na, mamam na.
Dali na, kain yan.
Uy, si Bonnie.
Ano ba? May kanin, kanin, kanin pa?
Dami pa niya, no?
Mapunta na ako. Kainin niyo yan.
Lagi pa kanin pa.
Ayun, oh. Nakatago.
Kuha yung lalagyan natin, o lalagyan natin.
Ayan.
Dali,
Yes, tingnan mo, hindi lang kinakain ng bata.
Kain kakain yan.
Anong ulol? Ulol? Umalis naman dyan. Sinasikip mo si Calvin, oh. Dito ka na, madali.
No.
Ulit ito, gusto mo?
Mm.
Isda yan. Ha? Sarap yan, sarap. Sarap ng tilapia.
Tama na, tama na yun, tama na.
Ano? Tilapia. Ay, ano tilapia? Ano ba? Ibungin?
Nagkaroon pala tayo.
Patong lang to kaya dito sa may tuyo.
Nga, live na yan. Nakapost yan sa inyo. Bahala kayo dyan. Post yan. Salita sila, oh.
Mga itsura ya.
Mga sarit.
Kaya ko pala makita.
Gusto makita.
Kita na ang buhay mo dito.
Wait, baka may tinikman niya. Dinadali mo.
Kanin pa. Okay, isda pa.
Ayan pa, sa tabi mo, ulo.
Te. Ano pa?
Balik mo dun, oh.
Ano pa?
At mamaya, gulo ko
Kanin pa? Ayun, oh.
Eh, ang kulit mo naman eh.
Kanin pa daw. Okay na.
Alam mo may, ano, tinik.
Ito na, wag na. Ano masaid?
Asan yung matakaw sa ano sa bahaw? Ay sa kanin.
Ulo?
Si Waray.
Ayun.
Waray.
Opo, opo, opo.
Sabi na, eh, alam ko naman kung saan kayo maligo.
Ate, ayun na.
Kakainin na naman yan.
Galing na lang bata sugat mo. Ano mo, dublian mo naman.
Yeah. Walang ina sa mukha ni Ulo, nakakasura.
Uy!
Tang ina.
<laughs>
Mood.
Yung isda man kasi ang dami-dami. Ito man kasi.
Opo na po.
Pero wag ka, ginagantiyan na sa niyan. <laughs>
Nilalabanan na, ano na niya pasensya.
Dibdibin ka ni Calvin eh. Bo!
Ulo ko na mga itong biscuit lang.
Ma? Ha? Dada. Lala.
Relax yung dalawang tumboy eh.
Lala. Lala.
Dalawang tumboy.
Wala na itong biscuit.
Tomboy!
Ulo, tapos ka na? Ako na kinain ulo ko, no? Hindi man akong tago.
Pa.
Tapos pagkatuto.
Lang.
Ano to? Ulo yan?
Lamig.
Ang kulit ng biscuit mo. Sabi niyo may aso.
Wala pa.
Wala man baga dun aso.
Ay, no.
Aso.
Mamaya!
Ang payat ba ganun maigi? Aso?
Hindi pinapakain ng aero eh.
Ito na, Calvin.
Lagyan mo yung tubig.
Yeah.
Kaya nang daya ta, madali lang.
Ano dahil ito, binuha mo matanda?
Kala ko kasama si mama.
Yan baka pinainom ko kay Jollibee.
Asa na? Meron pa? Ay, ba yung may sa kanya?
Ayun.
Asa na? Andun kay Tita na ano. Dada.
Na inuuto ni Joy oh. Na inuuto. Ay.
Wala na, kaya na yun.
Tang ina.
Ano naman niya?
Oh.
Sige, isa lang nga, hindi ka umaano sa rules ah. Rules, isa-isa lang.
Tara, tara.
Mamaya na mabili na.
Yo! Grabe man yan, di pa man kami nakakahigop ay.
Gupin ko to. Opo, opo, Calvin, opo.
Yeah.
O, ayan o. Mga patay ko
Kayuti ay kasama.
Ma!
Dali.
Paulam.
Uy, lagyan kami. Lagyan kami sila.
No.
Nakain ka?
Kabubuntog mo ng tubig, gutom ka na naman oh.
Kinakain ko yan, oh. Pinapapak ko yung mga ano.
Calvin! Dito ikaw.
Ito masarap yung ginawa niya.
Grabe pa niyan, sama.
Wala naman matapos.
Masama, mga ako magluto.
Pansit na lang tayo mamaya.
May sabaw na. Hindi, masama ang loob.
Pati tayo. So,
Kakakain pa lang ni Casey. Calvin!
Haragard na ang mukha.
Halaka, dito ka lang.
Ayos lang.
Ula! Ula! Apat tayo sa'yo, dali! Kunin mo dyan, dali! Nadire-diretso pati yan.
Alam ko yung dala kong labaw nakakasap. Yung sana akong malabaw bukas.
Pati yan ba sila
May sabaw-sabaw may pansit mamaya.
Nakita niyo.
Huwag mo na maluto.
Ha?
Ito.
Si Bani Amalot ko si Jojo.
Huwag yung alugin, uwat May ano yun na, may candy. Wala yung candy nunay?
Hindi ito yung candy.
Akala ko walang candy kasama. Ay, na, Joy, dali!
Ay,
Ay, ano, dali, kunin mo.
Pusa.